They call me a god. They call me a god.
So, welcome back mga kalapatids. Ito na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft-Tv. Yan, for today's video is init. Magpapaligo tayo ng mga ibon. So, tatanggal tayo ng mga kuto nila. At para mapaliguan ko rin naman sila. Kasi matagal ko na silang hindi napaliguan ng kaya to, panpatanggal ng kuto. So, ayan, magpapaligo tayo ng ibon ngayon. So, uunahin ko muna siguro yung dito, flyers. Tapos susunod ko yung dito, yung apat, yung galing kay Idol Peter, at yung mga breeder ko siguro doon. Ayan, so tapos yun nandun, yung pinlalaro natin ng house to house. So ayan, papaligo tayo ng ibon ngayon para may content tayo ngayon kasi wala tayong magawa eh. So wala ding wifi. So ayan, magbibideo muna tayo. Papaligo tayo ng ibon gamit ang Zero Mite. Ayan, 22 pesos. 22 pesos lang isa. So mapapaliguan mo na lahat yung ibon mo. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So ayun mga kalapatids, nakapwesto na yung ano natin, yung timba doon. Tsaka ilalagay na natin to. So let's go. Simulan ko na to para exciting. <laughs> Charot.
Nice.
So, welcome back mga kalapatids. Ayan, tapos na natin silang paliguan. So, ayan, naabutan na tayo ng tirik ng araw. So, dito nga tayo nagpaligo. So, ayan, dito rin sila, yung iba. Tapos yung iba nandito sa loob, yung hindi ko pinapakawalan. Ayan, tatlo sila. Mga breeder. Tapos naglinis na rin ako ng mga bee perch. Ayan, oh. Kinuskusan ko na rin. At yung iba nating ibon is nandun, oh. Ayan, nagpapainit doon. Ayan.
Oh, bilis lang yan matuyo kasi nandyan sila. At ito yung dito, wala rin dyan. Pinaliguan ko rin. So nandyan silang dalawa. Tanggal pa. Ito pa pala. Yung galing kay Idol Peter. So pinaliguan ko na rin sila. Ayan. Apat yan. So itong dalawa tinanggalan ko ng buntot para gumanda yung buntot nila kasi pangit na. Hindi na buntot yun. So ayan. Tapos yung dito, magpaligo rin tayo dito. Ayan na, nakakalipad ng iba. Ayan na sila oh. So ayan. At dito pa. So yun dyan, hindi natin pinaliguan. Tapos yun dito. Ayan, hindi natin pinaliguan itong mga to. Baka madali pa. Ito lang pinaliguan natin dyan, yung si Puti. Bumalik kagahapon. Ayan, so pinaliguan natin. Dami niyang kuto. At gutom na gutom. So balak ko nang bawiin to dun sa pinagpalitan ko ng manok. Pinalitan niya ng manok to eh. So balak ko nang bawiin. So wala tayong hen eh. Tsaka bumalik siya dito, na-miss ko rin siya. Ayan yung kauna-unahan nating ibon na si Puti. So ayan mga kalapatids. So baka dito ko muna siguro tatapusin tong video na to. Ayan, dito na yung mga ibon natin oh. Yung iba nandun pa. So dito ko muna tatapusin tong video na to mga kalapatids. Kung nagustuhan tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos.